Mm, mm. Ah. Mm. Hindi to kinakain ng tao po, kakainin ko ito. Wala akong kontik na ma, ano, magawa. Kakainin ko ito. Mm. Ah. Kahit masama po sa katawan natin, kakainin ko to para may content na ako. May post na ako mamaya sa ano, sa Reels, sa ano, Facebook eh. Ah. Mm, marami bunga. Yeah. Mm. Bahala na. Bahala na. Bahala na ako ng mangyari. Mm. Kain ko. Ah. Mm, masarap. Ito, masarap. Mm.
Ang dalang hinog.
Mm. Ah. Mm. Ah. Yun, nandito po tayo sa itaas ng kahoy po. Ito po, kinakain po to ng mga ibon. Pero ito, kakainin ko para mai-content na ako mamaya. May i-post lang po ako sa ano, sa Facebook to. Ah. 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 Ah.
Tao, puno na imo tiyan to.
Mm. Bahala na. Bahala na kung ano mangyari. Importante. Ha? Hmm. Importante. Importante. Importante.